Hello mga kaibigan. At ito <clears throat> meron lang akong share sa inyo. Kasi itong magneto ito, eh pininturahan ko. Ngayon, nung ibabalik ko na yung magneto, eh hindi mapabalik yung tornilyo. So nagtaka ako, hinanap bakit. Inano ko bakit ayaw pumasok ang kanyang magneto. Eh, yun pala, bumuka yung dulo nito. Itong magneto, na problema tuloy ako kung paano ko siya ibabalik. Kasi yung mga napapanood ko sa YouTube na nagpipintura ng magneto na nagdi-DIY lamang, eh hindi naman nabanggit yung ganitong problema na sa pagbabaklas nitong magneto eh magkakaproblema ako. Bandang huli ko na lang napanood yung ibang sa YouTube na ganun nga, na bumubuka pala yung dulo ng shafting nun pagka ginamitan ng puller. So ayan, ginawa ko nga siya, inano ko siya, grind ko siya, pinutol ko. Siguro ang bumuka dyan ay mga yung sa thread niya, mga 5 thread. Buti na lamang at itong shafting medyo mahaba siya. Ayun, at pinutol ko siya, nagkaigi naman. Buti pumasok. Para akong nabunutan ng tinik sa lalamunan kasi pumasok na yung tornilyo. Kung nagkataong maiksi yung dulo nitong shafting na ito, naku patay, mabibiyak itong motor ko. Eh, bagong-bago pa naman ito. Ito yung Aerox 155. 3 km pa lang natatakbo nito eh. So, ayun, buti na ibalik ko. Ito na nga oh. Ayan. Pero yung kanyang magneto, napinturahan ko na. Buti na ibalik ko pati yung yung kanyang washer. Kasya naman yung washer niya. Naibalik ko pa rin at saka na-trade ko pa rin yung kanyang bolt.
So buti na lang, laking pasalamat ko. So ganun pa man talagang experience is the best teacher. Ngayon alam ko na. At siguro hindi na mauuli ito. At talagang <laughs> may kabubuhan din tayo. <laughs> Hindi natin na ano talaga eh. Ganun talaga eh. So ang payo ko lang sa mga ano, magdi-DIY ay tingnan munang mabuti. Suriin munang mabuti. Suriin muna nilang mabuti. Yan. So ito, nilagyan ko kasi ng ano kanina eh, ng balot para sa pag-grinder ko, hindi maapektuhan yung kanyang coil. So ito, gawa nitong puller na to. Yung dulo, hindi pala advisable yung ganyan ng dulo, yung mahaba yung ganyan dulo. Kailangan flat siya. Kasi pag pumasok siya doon at binira ninyo, yun, lalo na yung baguhan pa lang na magbabaklas dito at walang alam, ganyan ang mangyayari sa inyo. Ay, buti na lang at meron akong mga gamit, nagawan ko siya ng paraan. So, huwag kayong gagamit ng puller na ang dulo eh matilos. Kailangan yung ano siya, malapad. So, ito na ngayon at naibalik ko na siya. At napinturahan ko na nga itong kanyang ano, magneto. Salamat sa Diyos at nagawa ko pa ng paraan. Kung hindi, naku, mabibiyak tong makina nito. Baba ang makina nito. Bali limang gatla lang yun, ang mga limang gatla lang yung pagkabuka niya sa thread niya. Kaya ginawa ko, pinutol ko yung limang gatla na yun, tapos kininis ko yung paligid ng kanyang ano. Ayan, at ito, testingin natin. Ayan, okay naman siya. Wala naman problema. At ito, inabot na nga ako ng gabi. So, at bukas, eh, iro-road test naman natin. So, payo ko lamang sa mga na magdi-DIY, tingnan ninyo mabuti yung aking ginawa para hindi kayo matulad sa akin. <laughs> So ito na nga mga kaibigan at okay naman siya. Wala namang pinag-iba. Ganun pa rin, matining pa rin ang takbo niya. So yun. At sana may natutunan kayo sa video na to. Sana hindi mangyari sa inyo to. So payo na lang sa magdi-DIY. Pag-aralan nyo ng mabuti at saka manood muna kayo ng ibang YouTube na nagbaklas din ng kanyang magneto. Okay? So hanggang dito na lang mga kaibigan at sa susunod na video na muli. Maraming salamat sa inyo. Bye bye.